Nagsasarapang mga pagkain sa malamig na lugar sa Cavite na napakadaming iba't ibang klase ng putahe na inyong kagigiliwan. Boss, madam, meron ba kayong crispy pata?
Wala po.
Meron ba kayong adobo?
Wala din po.
Meron ba kayong bulalo?
Wala din po.
Sana naman may siomay man lamang o lomi.
Ay sir, meron po kami niyan lahat.
Meron kayo niyan?
Yes, sir.
Lomi na napakasarap na may dalawang itlog, pork and shrimp siomai, lechon Macau and tausi, crispy chicken leg quarter, crispy pork bagnet, yang chow rice, pork frog rice, buttered chicken, mapo tofu, chicken feet na umuusok, laksa na very creamy and yummy na banayar ang pagka-spicy niya, at madami pang iba. Alam nyo ba dito na nga ay homemade na handmade pa ang noodles na makikita mong ginagawa bago iserve sa'yo. Napakarami nga nilang mga dimsum dito na umuusok pa habang niluluto. Lalo na yung Xiaolong Bao na masarap na handmade din ang pagkakagawa. Nilalagyan ng pork at yung mismong sabaw, saka binabalot gamit ang kamay. At dito nga lang yan sa Dim and Wok na ika nga nila ay home of the original handcrafted dim sum and noodles. English yun ah. <laughs> At kaya masarap ang mga food nila dito ay yung chef nila ay veterano na parang galing ibang daigdig oh. <laughs> Ate, anong bayan sa Cavite ang let isa lang ang letra?
Ano?
Eh di, C lang. <laughs> Tama, dito lang yan sa Silang Cavite, Pasong Langka, Tagaytay Santa Rosa Road, matatagpuan. Pagpasok mo ay may maganda at aesthetic na dining area at may mga kubo pa sa rooftop nila. At may malawak na parkingan sa likod nila na kasya ang madaming sasakyan. So paano? Kain na tayo! <laughs> At yan, titikman na natin yung mga pagkain dito sa Dim and Wok dito sa Purok Uno, Silang, Cavite, Tagaytay. Ito yung kanilang bagong product ngayon, yung laksa. Ayan, oh. Lomi, lomi. Yung lomi nila dito may dalawang itlog. Ayan, oh. Beef brisket na kanilang, ito homemade yung ano, yung noodles nila dito. Fried noodles with white sauce. Ayan, oh. Quarter leg chicken. Ayan, oh. With ano yan, Java rice, Xiaolong Bao. Ito yung kaninang kinakamay habang ginagawa. At ito yung nahanap ko na pork and shrimp siomai. Ayan. So, syempre bago natin tikman lahat yan, pray muna tayo. Salamat po sa mga biyaya ito. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus. Amen. So, syempre unahin natin yung first, ay yung bago nilang product, laksa. Ayan, oh. Mm. Banayad lang yung ano, pagkaanghang niya. Tapos very creamy nung sabaw. Wow, panalo! Tapos ito naman yung kanilang homemade na noodles. Nakita natin yung paano ginagawa. Ayan, no? Bayin natin. Mm. Meron din pala siyang ano, wonton. Ayan. Ang sarap ng noodles nila dito. Manipis tapos masarap. So next naman natin yung kanilang napakalaking giant na quarter chicken. Ayan. Natin. Mm. Mm, wow.
Sabayan natin ng Java. Manalo. Sabawan natin ng ano? Daksa. Next naman natin yung ito, ah, Lomi nila na may dalawang itlog. Wow. Ayan. Sarap na. Mukhang maganda yung pagkakawa mo, pang commercial ah. Ang dami nilang ano, ang daming laman. Ah, may homemade, homemade din to ano, tok ano nila, ah, kikiam. Yan, tikman na natin. Sakto malamig-lamig dito sa ano, sa Tagaytay at mainit yung mga pagkain lagi na siniserve dito. Mm. Para sa akin ah, ito yung pinaka parang top one na lomi na natikman ko dito sa Tagaytay. Masarap, promise. Kasi may kinakainan kami dati dito, lagi pala ni Kapo Trip, no? Masarap din yung lomi, pero ito mas masarap to. Dim and Wok. Mm. Tsaka yung mga pagkain dito parang good for sharing lahat. Sarap, lomi. Tapos next natin, ito yung bago nilang ano product. Fried noodles with ano white sauce. Yung nagluto nito. Ang sarap! Sarap. Light lang yung ano niya, yung pagkaluto ng sauce. Tapos malasa yung pagkaka-fried ng noodles. Beef, itong beef hao pan, tikman natin. Oo. Sasabay natin na ng kanilang pork and shrimp na siomai. Mmm. Sarap. Ganda ng noodles, oh. Parang galing talaga sa Thailand. Ayan, ito yung may ano, parang may pumuputok na tubig sa loob. Ayan. Mmm. Sarap. Ano, meaty yung loob. Tapos yung sabaw niya, buti na lang humupa na yung init. Pero kasi pag mainit to, ang hirap kainin ito. Hmm? Pumuputok yung ano, yung sabaw sa loob. Sarap. Kaya sa napakadaming mga pagkain nila dito. Ayun oh, tingnan nyo. <laughs> Ayun oh, dami. No, no nga, inubos na oh.
Grabe, sobrang dami yung pagpipilian dito. The best dito, pamilya, barkada, magjowa, mag-asawa. Tapos, super highly recommended yung ano nila, yung mga pagkain nila dito. Especially itong Lomi. So, good for ano, sharing na rin, no? Ayun, oh. Daming laman. Ayan, so, punta na kayo dito. So, may branch din pala sila sa Mandaluyong. Lagay ko na lang sa comment section, baka mas malapit kayo dun kayo pumunta. Pero pagka gusto nyo ng outing, family, barkada, tapos maramihan kayo dito sa Tagaytay, the best. Malamig yung panahon, tapos mainit yung sineserve ng mga pagkain dito. So paano? O, continue ko na yung kain ko. <laughs> Nagsasarapang mga pagkain sa malamig na lugar sa Cavite na napakadaming iba't ibang klase ng putahe na inyong kagigiliwan. Boss, madam, meron ba kayong crispy pata?
Wala po.
Meron ba kayong adobo?
Wala din po.
Meron ba kayong bulalo?
Wala din po.
Sana naman may siomay man lamang o lomi.
Ay sir, meron po kami niyan lahat.
Meron kayo niyan?
Yes, sir.
Lomi na napakasarap na may dalawang itlog, pork and shrimp siomai, lechon Macau and tausi, crispy chicken leg quarter, crispy pork bagnet, yang chow rice, pork frog rice, buttered chicken, mapo tofu, chicken feet na umuusok, laksa na very creamy and yummy na banayar ang pagka-spicy niya, at madami pang iba. Alam nyo ba dito na nga ay homemade na handmade pa ang noodles na makikita mong ginagawa bago iserve sa'yo. Napakarami nga nilang mga dimsum dito na umuusok pa habang niluluto. Lalo na yung Xiaolong Bao na masarap na handmade din ang pagkakagawa. Nilalagyan ng pork at yung mismong sabaw, saka binabalot gamit ang kamay. At dito nga lang yan sa Dim and Wok na ika nga nila ay home of the original handcrafted dim sum and noodles. English yun ah. <laughs> At kaya masarap ang mga food nila dito ay yung chef nila ay veterano na parang galing ibang daigdig oh. <laughs> Ate, anong bayan sa Cavite ang let isa lang ang letra?
Ano?
Eh di, C lang.
Hmm.
Tama, dito lang yan sa Silang Cavite, Pasong Langka, Tagaytay Santa Rosa Road, matatagpuan. Pagpasok mo ay may maganda at aesthetic na dining area at may mga kubo pa sa rooftop nila. At may malawak na parkingan sa likod nila na kasya ang madaming sasakyan. So paano? Kain na tayo! <laughs>